Oh, Manang, may nangyari na naman ba? May nasaktan o may naaksidente?
Wala. Nakakabaliw lang yung nangyayari sa paligid natin. Noong una kasi, itong si Ma'am Ason at saka si Ma'am Lucy, napansin ko parang nagkakalayuan sila ng loob. Aba, nitong huli, pati itong si Ma'am Joyce, eh hindi na mapalagay kay Ma'am Lucy.
Sabi ko sa inyo eh, matagal lang mag-best friend yung dalawa. Pero ngayon, napansin ko, may tampuhan sila.
Hmm? Mukhang marami ka nang alam sa buhay ni Ma'am Joyce, ha? Ikaw, Isaac, ha? Baka kung ano na yan, ha?
Walang mali siya, Manang.
Eh, alam mo ba na mas close ngayon si Ma'am Joyce kay Ma'am Farrah? Nahuli kaya ni Ma'am Lucy si Ma'am Joyce at si Ma'am Farrah doon sa park na magkasama. Kaya ito, si Ma'am Lucy, nagdududa doon sa dalawa na magkasabwat sila.
Imposible yun. Ang alam ko, galit si Ma'am Joyce kay Ma'am Farrah. Eh sabi pa nga ni Ma'am Joyce kay Ma'am Farrah, maitim ang budhi nun. Kaya imposibleng magkasundo yun.
Eh, yun na nga eh. Nakakawindang ito si Ma'am Lucy eh. Praning.
Tigilan mo na nga kami sa pagdadrama mo! Nagmamakaawa ka lang eh!
Sige na, sige na.
Hindi na kami mauuto!
Please, umalis ka na.
Lumayas ka na!
Umalis ka na.
Nakikiusap ako sa'yo.
Please lang.
Ayoko iwan si Mamita.
Farrah, nakikiusap din ako sa'yo. Kita mo, nagsistress na si Mamita. Sige na, umalis ka na.
Layas!
Sige na, sige na.
Layas! Alis! Alis! Umalis ka na, Farrah. Huwag mo nang ipagsiksikan yung sarili mo dito dahil ayaw na namin sa'yo!
Please, please leave para tumahimik na kami.
Please, makinig ka sa akin. Nagbago na ako. Please, bigyan mo lang ako ng chance.
Well, I'm really happy for you na nagbago ka na pero hindi ka namin kailangan dito.
Nagbago na ako. Hindi na ako yung dating Farah.
Wala ka na magagawa para magbago pa isip namin para sa'yo. Sige na, umalis ka na rito. Wala ka na lugar sa pamamahay namin. Umalis ka na.